Ulitin natin para mas maganda. O, ayan. Ito si Sir. Gagawin natin ng vlog, okay lang?
Okay lang, okay lang sir.
Ito, si Sir, taga Manay ito. Ngayon, kukuha sa akin ng ano, ng, bibili sa akin ng Tesla V four. Ngayon, gusto niya malaman kung paano to gamitin. Ngayon, tuturuan ko siya kung paano gamitin. Pero, yung pagtuturo ko sa kanya, hindi walang oras kami magtuturuan dito. Basic lang ba kung paano gamitin. So, ito ang gagawin namin. Meron kami Tesla V four dito. Naka-on na ba yan?
Oh.
Ayan. So, ngayon, itetest lang namin tong gold. Lalagay namin dyan. Tapos, ang kagandahan dito, boss, meron siyang meter layo. Ayan, o. O, kahit di mo na ano yan, ha. May meters na, sabihin natin, nine meters ang layo. Okay natin. Ibig sabihin, gumagana na yan, boss, ha. No? Lalapag tayo ulit dito ng gold. Ito na lang. Yan. Dito ka, tabi ko. Ngayon, dito, north. No? Ano mo, ha? Tatabihan ko siya. Oh. Yan. Pag tumabi ako, lalakad ako ng onte. Makikita naman natin, oh. Yan, oh. Umuro. Umuro siya. Ngayon, lipat ako sa south. Yan. South orientation. Ayan yung south orientation. Ayan, oh. Oh. Para malaman nyo lahat. Para malaman ni boss yan, yung detection niya, kung talaga nakaka-detect ng Tesla. Tandahanin ko lang, ha. Ayan, oh. Diba? Nalalaman mo talaga pag umiikot o hindi, di ba? Kusang umiikot, di ba? Oh.
Walang daya yan sir, walang daya.
Di ba?
Walang daya.
Ibig sabihin walang daya to. Hindi kasi pag dinaya mo siya, malalaman mo naman pag iniikot na gano'n na, daya na. Oh, yan na yung daya. Oh, malalaman mo kasi sumasabay yung katawan mo at saka sumasabay yung wire.
Oh.
No? So, yun lang yung basic na tinuturo ko sa kanya.
Talagang legit yan sir. Legit yung gadget natin.
Ha? Legit to, boss.
<laughs>
Maniwala kayo, marami na nakuha to. Kumbaga, yung iba kasi,
Marami nang mak- marami nang makapagtestimony niyan sir.
marami na.
Uh-huh.
Kaso nga lang, sikreto na yung iba, sir. At saka hindi na namin yung binubulgar pa. Iba yung mga nakakuha, kailangan pa i-public, hindi na kailangan. So, sikreto na yan, no? Yun lang. Ayun na.